Hello?
Hello?
Bye!
Ay, ang Ray Cards, oh!
Oo nga! Carding, ano nangyari sa kamay mo?
Tumigil kayo! Dapat kanina pa nakatarak sa leg nyo ito! Kung hindi naging matatag ang amo nyo!
Iba siya. Ikaw ano sa palagay mo?
Secret!
Tumigil kayo! Tayo na!
Pulis to. Teka, bawal ang pulis dito ah.
Ah, ganon?
Pulis! Walang kikilos! Lahat ng lalaki, doon sa malayo! Lahat ng babae, dito sa malapit sa amin. Ah, lahat sa malayo na lang.
Kami, saan pupunta?
Parang kilala kita. Saan ba natin siya nakita?
Dun sa chuk-chuk-chuk-chak ng mga manok.
Ay! Hello?
Hello?
Bye!
Ay, ang Ray Cards, oh!
Oo nga! Carding, ano nangyari sa kamay mo?
Tumigil kayo! Dapat kanina pa nakatarak sa leg nyo ito! Kung hindi naging matatag ang amo nyo!
Iba siya. Ikaw ano sa palagay mo?
Secret!
Tumigil kayo! Tayo na!
Tsaka.
Yeah!
Terio, Kulas, alam niyo na gagawin niyo.
Oo. Brown out!
Takbo, baliktad!
Ay, oo.
Taas ang kamay! Akin yan! Taas!
Chong, may tama ako!
Wala na lugar dito!
Dinoble ko na ang aking mga asset. Dinagdagan ko ang aking mga informer. Pero hanggang ngayon ay wala pa kaming makuhang anumang lead. And I don't understand this, sir. Hindi ko akalain mangyayari ito, pero nangyayari sa aking departamento.
Resulta sa trabaho ang kailangan ko. Hindi paliwanag.